Hi sa lahat! Magandang umaga, magandang araw. Ay, nandito na po na naman ako, nakikigulo na naman ako sa inyo. Wala kasi akong ibang ma-upload kaya ito, maisipang ma-upload kaya ito na naisip ko. Kasi araw-araw ko naman itong ginagawa kaya naisipan ko na ito muna i-video ko habang wala pa kaming ganap. Baka ano, mamaya may ganap na kami. <laughs> Kaya yan, yan muna kasi araw-araw ko tong lalo na sa umaga, nagliligpit sa higaan, nagliligpit sa sala, habang yung baby ko naglalaro-laro. Kaya ayan, dukot-dukutin ko muna dyan yung mga kalat. Ayan, si Mother, dukot-dukot, hala, dukot sa kalat, punas-punas. Yan, ang dami kasing kalat din. Pag hindi mo kasi sinusunod, kakapal at kakapal yung kalat. Kaya yun, alam nyo guys, minsan na napanood ko yung lahat ng ano ko, lahat ng voice over ko, ng mga nakaraan. Ah, mali-mali yung mga sinasabi ko doon, pero pasensyahan nyo na dahil bago lang, hindi sanay. Kaya ito, na utal-utal sa lahat ng mga sinasabi. Kahit ano na lang, lumalabas sa bunganga. Tuloy-tuloy kasi yung salita, kaya kung anong maisipan, hala isabi, pero di mo na alam na mali-mali na pala. <laughs> Kaya sa lahat na nakakapanood, pasensyahan nyo na ako dahil hindi ako ano, hindi ako sanay at saka hindi ko pa gaanong alam mag-edit-edit. Kaya ito, pinag-aaralan ko. Pag-aaralan ko yung kalikot-kalikot sa pag-i-edit at saka pagsasalita ng mabuti o pag-delete ng hindi magandang sinasabi, yung ganun. Dati nga, dati kasi hindi ko alam nun eh. Hindi ko talaga alam yun eh. Kaya yun, tuloy-tuloy yung salita ko, walang cut off, cut off. Kaya di ko din alam burahin. Kaya nako, mali-mali na yung sinasabi ko, di ko mabura, kaya na-upload ko na lang. <laughs> Kaya sa mga lahat na nakakapanood, nakakarinig, sa, sa pasensyahan nyo talaga ako. Sorry talaga sa lahat. Pero ngayon, alam na alam ko na mag-stop, na pipilitin ko ng ano, i-review-review kung mali yung mga sinasabi ko at nag-iisip na ako kung ano yung lumalabas sa bunganga ko. Ah, ito, back to kwentuhan naman tayo sa paglilinis. Hindi naman gaano akong masyadong expert maglinis, pero maglinis, magwalis-walis, magkuha konti ng mga kalat. Ito, ginagawa ko to para, ano, para mapa, Husay yung ating ano, pahusay yung paningin. Ayan. Minsan di man ko perfect kasi minsan tinatamad, minsan ano, <laughs> hindi, hindi naglilinis. Pero talagang kailangan maglinis kay para sa anak. Alikabok, lalo kami nag-i-aircon. Hindi pwede maalikabok dahil malanghap ng bata. Kaya ayan. Kahit hindi gaanong masyadong malinis, basta yung alikabok, punas-punasan lang. Tanggal lang yung alikabok, ayan na. Okay na yan. Yeah. Hayaan mo na lang yan si mother dyan, nagsige linis ng linis. Punas-punas. Mabilis lang naman matapos yan. Ay, ilang minuto lang yan, matapos na yan. Kaya hindi na ganong hassle. May bibi naman ako dyan, maliit, hindi naman ano, hindi naman pasaway. Ayan, naglalaro lang siya habang ako ay busy-busy dito sa ano, busy-busy sa gawaing bahay. Nga naharapin ko na naman yung aircon dyan kasi sa ibabaw dyan, ang dami-daming kalat na po, mga papel, mga maliliit na bagay na dyan pinagsisiksik. Kaya yan, anuhin ko na naman yan. Punasan ko lang naman para ano, para matanggal. Hindi pwedeng ano, pabayaan sila dyan kasi ano, daming alikabok, malanghap ng baby. Inuubo. Pag lalong malanghap yung ano, alikabok, ubo, aksing-haksing. Kaya minsan nagpupunas-punas din ako. Pero araw-araw ko naman itong ginagawa, pero lagi naman mayroong alikabok talaga. Kaya ayan, papasalamat pala ako sa inyo kung sino man yung nanonood sa ano ko, sa video ko.
Ay nagpapasalamat.
Thank you ka. Salamat ng marami dahil sa pagpapanood, pagtsatsaga nyo. Salamat po. Uh, achiever na yan, lalo na mapanood nyo yung video ko. Tuwang-tuwa na ako niyan. <laughs> Yung sabi ko sa anak ko, hala anak, naka six viewers ako. <laughs> Tuwang-tuwa ako, sabi ni Bielo. <laughs> Sabi ni Bielo, hala si mama, happy happy. Kaya, kunting achieve kahit seven, ten lang yan nanonood, tuwang-tuwa na ako. Thank you sa inyo. Kasi libangan ko lang naman to. Ganap-ganap lang ng buhay ko. Ganap-ganap lang ng araw-araw. Salamat. Na matapos tong video na to, ako ay, ay nagti-thank you sa lahat. Thank you po. Uh, konting viewers, okay na sa akin. Tuwang-tuwa na ako dyan. Kasi, ano, libang-libangan lang ng mga nanay, lalo na sa bahay lang sa araw-araw. Kaya ito, mga tuwang-tuwa na kung may nanonood. Bye-bye sa lahat. Sa lahat na nanonood, thank you. At, ayan, malinis na daw dyan, no.